Ang The Big One, malapit na. Dalawang landas ang magpapasya sa iyong buhay o kamatayan. Tignan mong mabuti ang larawang ito. Aling landas ang pipiliin mo? Ang isang landas ay pinamumunuan ni Satanas. Pinababaliwala ka niya sa sakuna at mga babala ng Diyos na nagtutulak sa iyo na habulin ang mga makamundong bagay at mahalin ang pera at kayamanan. Bagamat nakakakuha ka ng pansamantalang kasiyahan kapag dumating ang malalaking kalamidad, humahantong ito sa walang hanggang pagkawasak. Ang isa pang landas ay ang daan ni Jesus. Tinuturuan ka niya na magsisi at talikuran ang mundo. Bagamat puno ito ng mga pagsubok at pasakit at kaunting kasiyahan sa laman, kapag dumating ang malaking kalamidad, makaliligtas ka at makapasok sa walang hanggang kaharian ng langit. Sabi ng Diyos, yaong mga nasa lahat ng bansa at lahat ng lahi na nahatulan na at nangagsisi na ay papasok sa aking kaharian at magiging aking bayan, habang yaong matitigas ang ulo at hindi nangagsisi ay itatapon sa walang hanggang kalaliman upang mamatay magpakailanman. Amen! Kaibigan, sino ang susundin mo? Kung pipiliin mo si Jesus at gusto mong makaligtas sa malalaking kalamidad, i-type ang Amen at ibahagi ang mensaheng ito para bigyan ng babala ang mas maraming tao na makatakas sa bitag ni Satanas.